Sa gitna ng kalungkutan, isinalaysay ni Imelda Papin ang emosyonal na sandaling nasaksihan niya ang pagkawala ng superstar na si Nora Aunor. Ayon kay Imelda, naroroon siya mismo sa ospital noong huling sandali ni Nora, isang tagpo na hindi niya kailanman makakalimutan. Habang hawak ang kamay ni Nora, ramdam daw ni Imelda ang bigat ng bawat paghinga nito hanggang sa tuluyang magpaalam. Ani Imelda, hindi siya artista sa mga sandaling iyon, isa siyang kaibigan na nawalan ng kapwa damdamin at alaala. Matagal nang magkaibigan sina Imelda at Nora, mula pa noong panahon ng kanilang kasikatan sa musika at pelikula. Nagkasama sila sa maraming pagtatanghal at proyekto, kaya't naging natural na bahagi sila ng isa't isa. Naging saksi si Imelda sa mga tagumpay at pagsubok ng superstar sa kabila ng makulay nitong buhay. Isinariwa ni Imelda ang mga alaalang puno ng tawanan, musika, at walang kapantay na talento ni Nora. Sa kanyang pagbabahagi, inilarawan niya si Nora bilang hindi lang mahusay na artista, kundi isang totoong tao. Sa mata ni Imelda, isa si Nora sa pinakamabubuting nilalang na kanyang nakilala sa mundo ng showbiz. Nagsalita si Imelda sa media upang ipahayag ang kanyang pakikiramay at pagmamahal kay Nora. Anya, si Nora ay hindi lamang artista, kundi bahagi na ng bawat Pilipino na minahal siya. Ang kanyang tinig ay mananatiling musika sa ating mga puso, isang alaala ng galing at damdaming Pilipino. Nakiisa rin si Imelda sa burol ni Nora, kasama ang iba pang kaibigan sa industriya. Isang misa ang inalay para sa kaluluwa ni Nora, kung saan lahat ay nag-alay ng dasal. Kasabay ng misa, inawit ni Imelda ang isa sa mga paboritong kanta ni Nora bilang handog. Ang kanyang awit ay nagmistulang panalangin na umaabot sa langit, para sa isang kaibigang ngayon ay nasa piling ng Diyos. Binalikan ni Imelda ang mga pelikula ni Nora na humubog sa kanyang pagkatao bilang artista at Pilipino. Itinuturing niya ang mga ito bilang yaman ng kultura at alaala ng isang natatanging bituin. Ang pagkawala ni Nora ay sugat sa puso ng bayan, ngunit ang kanyang sining ay mananatili. Nagsilbing inspirasyon si Nora sa mga kababaihang nangangarap maging matagumpay sa entablado at kamera. Ayon kay Imelda, si Nora ay palaging naging matatag, kahit sa mga pinakamahirap na bahagi ng buhay. Sa likod ng kanyang tagumpay ay isang pusong marunong magmahal, umintindi, at lumaban para sa prinsipyo. Hindi rin malilimutan ni Imelda ang kabutihan ni Nora, lalo na sa mga taong walang boses. Habang umiiyak, inilahad ni Imelda ang kanyang dasal na sana'y magtagpo silang muli balang araw. "Mahal kita, kaibigan," ang huling mga salitang binitiwan ni Imelda sa tabi ng labi ni Nora. Sa bawat alaala, nabubuhay si Nora, hindi lang sa entablado, kundi sa puso ng bawat Pilipino. Ang kanilang pagkakaibigan ay patunay na ang tunay na koneksyon ay lampas sa karera at kasikatan. Si Imelda Papin ay hindi lamang naging saksi, kundi bahagi ng makulay na kwento ni Nora Aunor. Sa mga huling araw ni Nora, si Imelda ay naroon, bilang kaibigan, kasama, at tagapagpaalam.
Ang kanilang kwento ay alaala ng isang pagkakaibigang walang hanggan, isang kabanata ng musika, pag-ibig at pamamaalam. At sa huli, sinabi ni Imelda, walang Nora Aunor na mawawala sa puso ng sambayanang Pilipino.
Paalam Superstar.
Salamat sa musika, sa pelikula, at sa alaala. Hanggang sa muli. Sa gitna ng kalungkutan, isinalaysay ni Imelda Papin ang emosyonal na sandaling nasaksihan niya ang pagkawala ng superstar na si Nora Aunor. Ayon kay Imelda, naroroon siya mismo sa ospital noong huling sandali ni Nora, isang tagpo na hindi niya kailanman makakalimutan. Habang hawak ang kamay ni Nora, ramdam daw ni Imelda ang bigat ng bawat paghinga nito hanggang sa tuluyang magpaalam. Ani Imelda, hindi siya artista sa mga sandaling iyon, isa siyang kaibigan na nawalan ng kapwa damdamin at alaala. Matagal nang magkaibigan sina Imelda at Nora, mula pa noong panahon ng kanilang kasikatan sa musika at pelikula. Nagkasama sila sa maraming pagtatanghal at proyekto, kaya't naging natural na bahagi sila ng isa't isa. Naging saksi si Imelda sa mga tagumpay at pagsubok ng superstar sa kabila ng makulay nitong buhay. Isinariwa ni Imelda ang mga alaalang puno ng tawanan, musika, at walang kapantay na talento ni Nora. Sa kanyang pagbabahagi, inilarawan niya si Nora bilang hindi lang mahusay na artista, kundi isang totoong tao. Sa mata ni Imelda, isa si Nora sa pinakamabubuting nilalang na kanyang nakilala sa mundo ng showbiz. Nagsalita si Imelda sa media upang ipahayag ang kanyang pakikiramay at pagmamahal kay Nora. Anya, si Nora ay hindi lamang artista, kundi bahagi na ng bawat Pilipino na minahal siya. Ang kanyang tinig ay mananatiling musika sa ating mga puso, isang alaala ng galing at damdaming Pilipino. Nakiisa rin si Imelda sa burol ni Nora, kasama ang iba pang kaibigan sa industriya. Isang misa ang inalay para sa kaluluwa ni Nora, kung saan lahat ay nag-alay ng dasal. Kasabay ng misa, inawit ni Imelda ang isa sa mga paboritong kanta ni Nora bilang handog. Ang kanyang awit ay nagmistulang panalangin na umaabot sa langit, para sa isang kaibigang ngayon ay nasa piling ng Diyos. Binalikan ni Imelda ang mga pelikula ni Nora na humubog sa kanyang pagkatao bilang artista at Pilipino. Itinuturing niya ang mga ito bilang yaman ng kultura at alaala ng isang natatanging bituin. Ang pagkawala ni Nora ay sugat sa puso ng bayan, ngunit ang kanyang sining ay mananatili. Nagsilbing inspirasyon si Nora sa mga kababaihang nangangarap maging matagumpay sa entablado at kamera. Ayon kay Imelda, si Nora ay palaging naging matatag, kahit sa mga pinakamahirap na bahagi ng buhay. Sa likod ng kanyang tagumpay ay isang pusong marunong magmahal, umintindi, at lumaban para sa prinsipyo. Hindi rin malilimutan ni Imelda ang kabutihan ni Nora, lalo na sa mga taong walang boses. Habang umiiyak, inilahad ni Imelda ang kanyang dasal na sana'y magtagpo silang muli balang araw. "Mahal kita, kaibigan," ang huling mga salitang binitiwan ni Imelda sa tabi ng labi ni Nora. Sa bawat alaala, nabubuhay si Nora, hindi lang sa entablado, kundi sa puso ng bawat Pilipino. Ang kanilang pagkakaibigan ay patunay na ang tunay na koneksyon ay lampas sa karera at kasikatan. Si Imelda Papin ay hindi lamang naging saksi, kundi bahagi ng makulay na kwento ni Nora Aunor. Sa mga huling araw ni Nora, si Imelda ay naroon, bilang kaibigan, kasama, at tagapagpaalam. Ang kanilang kwento ay alaala ng isang pagkakaibigang walang hanggan, isang kabanata ng musika, pag-ibig at pamamaalam. At sa huli, sinabi ni Imelda, "Walang Nora Aunor na mawawala sa puso ng sambayanang Pilipino."
Paalam Superstar.
Salamat sa musika, sa pelikula, at sa alaala. Hanggang sa muli.